Sa general population, halimbawa wala pa kayong sakit, napakasimple ng dapat ninyong gawin. Uminom ng sapat-sapat na tubig at walang advantage yung halimbawa fruit juice ba or tea or ano, tubig, sapat-sapat na yon, no? Pero hindi naman as in madaming madami, no? So as I said, siguro hanggang 2.5 liters of urine output may be enough, no? So ibig sabihin, pwedeng galing sa sabaw, pwedeng galing sa prutas, and then the rest galing sa tubig na iniinom, na malinis naman. So number 2, iwasan ng mga maaalat kasi tendency to develop hypertension. Marami ng pag-aaral na ang maalat na kinakain ay magdudulot ng hypertension. Kumain ng maraming gulay at prutas dahil ang mataas na intake ng potassium ay nagdudulot, ay nagpe-prevent ng hypertension. Iwasan ang pag-inom ng kung ano-anong mga gamot na walang batayan sa paggamit. So, yung mga herbal medicines, hindi natin masasabi kung sila ay may benefit o wala until napag-aralan sila. So, ang sabi ko nga kay Doc Lisa, alam natin na yung guyabano fruit, kinakain natin yun, ito for so long ay nakabubuti sa atin, pero hindi natin alam kung ang ugat nito o ang dahon nito ay nakabubuti dahil ibang parte siya, ibang sangkap. Kailangan ng pag-aaral dito. Iwasan ang pag-inom ng mga over-the-counter drugs tulad ng mga Pain relievers, no?
Pain relievers.
Kung paisa-isa lang pwede, pero kung tuloy-tuluyan na, kailangan mabantayan na ang kidneys. Ngayon, kung kayo ay hypertensive, kailangan kontrolado ang blood pressure. May marami naman ngayon na mga murang gamot, ang importante ay makontrol ang blood pressure. At kung kayo po ay diabetic, kailangan ho kontrolado din ang blood sugar ninyo. Siyempre, kailangan ng ehersisyo para hindi masyadong tumaba. At iwasan. Number 1, ang pinaka-importante ay huwag manigarilyo. Hindi ko sasabihin iwasan ng paninigarilyo, no? Kailangan huwag manigarilyo. Kasi 1 or 2 sticks lang, nakakapinsala na yon. Huwag na natin pag-usapan pa yung epekto ng paninigarilyo sa lungs, no? Alam na alam na yon. Pero masama din ang epekto ng paninigarilyo sa kidneys.
Okay.